Yan oh. Di ganong kita na anuhan ng ano oh. Yan. Ang dami oh. Lalim. Tama na to. Tama na guys. Dahil
Gabi, dalare!
kain na lang tayo.
Ay, ikaw ang hinahabol, kaya umalis sa kanila.
Di aram eh, umupo lang kami sa isang
Sinuba lang man yung ano. Sinuba yung nanonood. Click!
Ayan guys. So ang dami. Ayan oh. Arang nubo ra dyan nga punuan guys, pero ang naghanag bunga.
Kagaganda niya yung hawak.
Kadami, wala pang mga, wala pa yata nakakabili. Bakit rin wala pang mga wala pang mga,
Ayan, baby, oh, ito, oh.
Wala pang mga pinagpitasan.
Ang galing niya, ang ganda, oh. Ayan, dami, oh.
Oh. Ayan. Ito oh. Ayan oh. Okay. Eto oh. Ayan oh. Ay, dami. Gibusin natin to. Ay, nahulog. Merong ano, daot.
Ito, ang banero. Tugoro. Na doon kay Tutoy. Na doon sa bag. Lakad, takbo ikaw.
Naku, ang aking isang goro. Butit ako'y may dala ini. Isa pa.
Ay, nagdala sa kami.
Wala.
Vamos, vamos pa rin eh.
Ayan oh, ang dami.
In my life na lang kasi dati guys, pinupuntahan ko to.
Ayan oh.
Blossom siya. Besh, picture na naman natin. Hindi siya nalpas mo?
Ayan.
Ay, ito na. Wendy!
Live na to, live, live. Ayan na guys.
Vlog si Joy. Our Haciendera. Hoy, pero naman ito. Tala, di ka mal. Kung picture, picture mo siya.
Oh my God, my bread.
Namamag! Ninahigap mo nakapal kararwa na ate. Naapal kararwa be. Amuyo makapik na pero papicture. Hanggang nakapuan.
Si.
¿Están buenas las frescas?
Si.
Hola, hola. Hola. Buscamos más árbol. Mira, lo de la haciendarista. <laughs> Yan na guys. Magpitas-pitas pa ulit tayo. Ayan.
Tumayo ka dyan.
Ayan naman na guys. Tayo, ayan na tayo. Dati-dati ito. Walang siya guys. Bulaklak noon yan.
<laughs>
Ngayon, may bunga na.
Nasapa ka, may.
Tignan naman ako. Ito guys.
Naalin? Kadel?
Ayan na yan. Ayan. Ayan, live na live na yan. Ayan, wala lang sakitan ng braso guys.
Mangmangan na.
Mamaya pag uwi ng bahay guys, merong ano, karakol.
Addag ka na kaya may nagbaksa.
Hello.
Kung iba'y magat ka na.
Ase? Diyan nga banda ante. Ayan na siya. Ganito siya guys. Ayan oh. Pero ito, hinog na hinog na siya.
Naka-on?
Pero pinipili pa namin yung yan ang aking napitas guys.
Oh. Nga.
Ang tisupeng, dito yung nagpuskon.
Ay, taltalo pa lang laham ko. <laughs> Nagkapardino.
Oh.
Ay,
Hulog.
Taltalo pa lang ang kilo.
ayan na guys.
Ay, malipat pa lang mo. Mga lipapay lang ang piraso.
Yan, oh. So, ila, pick, pick lang ng pick.
Be, irama mo dyan.
Sa isang ano nga lang to eh. Isang puno. Ang dami. Totoo lang. Sa isang puno, ang daming bunga.
No, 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 may
Grabe. Ayan. Ay, dito. Kuhanin ko. Tagpo, oh. Ako na ko magpili-pili og dagko ba or kuan basta kay way daot. Sige, kuha. Uy, nangatagak na.
Ayan, dala ko yung luma eh. Sabi ko ako kay mag-aano pa. Sabi ko ito.
Dami guys, dami namin dito. Ano kami?
Diba, porque escogido?
Ang nagsabay-sabay na bus, nasa 5 bus. Hi, wow! Uy, puro malalaki talaga ang kinuha mo.
Ang lalaki na, oo.
Akin, wala akong pili.
Si, kasi nga, inaano ko, pinipili ko talaga.
Ako wala akong pili doon.
Oo, pinipili ko.
Ayan, tama na.
Tapos yung mga, ay, may kuhol. Ano ba yan?
<laughs>
<laughs> May kuhol.
Wala akong pili doon. Basta't hindi maano.
Diyan ka na ha. Ala, hello pa yan. Bakit hindi kasama ang ganito? Dapat kasama ang ganito.
Ah, ya, está comiendo.
Doon magaganda, oh.
Ayan naman po na may sagila.
Yan. Lapit nang mapuno yung ating dalawa. Kung gusto mo lang talagang ano, naku, ang dami. Kaya lang syempre medyo mahal din. 7 ang kilo.
Ang kabil ko ma-jenti. Awit na. Wala nga, madi umay. Nukto ba yung kita ngayon? <coughs> Kain na lang.
<laughs>
<laughs>
<clears throat>
Ang atin ay, may palang ko.
Ayan oh, ang daming bunga. Malilito ka. Kung alin ang kukuhanin mo. Sa dami. Dami to. Grabe ang laki ng farm. Ganda ng business nila dito, guys. Biruin mo. Kahit tag ano lang, seasoning lang siya. Pero tiba, tiba, tiba ang kita. Kasi isang bagsakan, grabe. Ang dami kasi. Biruin mo, halos linggo-linggo. Ang dami dito, grupo-grupo, ilang bus.
Yung damit ni Ining, nilagyan. Yeah. Porque esa estaba tan blandita. Mira, Marian. Ba't mo pinisil? No, me la he mordido y
Mm.
Suot, suot.
Mm.
Lintog ka.
Mm. Ang dami.
Aquí están las oscuritas.
Tatay to eh. Oh.
Maliliit.
No les quito, las cojo todo el
Tiyo, ayan yung nasasabit dahil nakagaya ng paa mo.
Yan oh. Di ganong kita na anuhan ng ano oh. Yan. Ang dami oh. Lalim. Mm. Tama na to. Tama na, guys. Dahil madami na.
Gabi, dala
Kain na lang tayo.
Ay, ikaw ang hinahabol, kaya umalis sa kanila.
Oh. Da sila oh, daghan kaadjong kuan. Box. Kana ilaha ipamaligya ni nila ba? Oh, nindot kaadyo oh.
这你做几年过来？都做一年。
Chinese. Lagi. Oh, gyud. Kung kaila. Butsiki. Na ah. Mm. Mm. Kana hilaw pa na. Oh, daghan kayo. Oh.
Nguli nami.
Elisa, na missing in action na po.
<laughs> Pa na mga tao. Oh. Okay ra, no problem. Oh, init ka dyo. Rang inita. Oh, honey cherry farm.
Te, white katol, te.
Aray.
Ate Whitehead.
Ang lalaki mo. Ang lalaki.
Yan lang, mukha na Kami.
Yung akin pink. Parang ilaw.
Kumain kami dun.
Ang lalaki, oh. Lalaki.
Apil kog connect ha. Alin? Yari ka. CCTV sa. Asa yung inyo? Mo ni ang CCTV para sa bay. Ah, ginainano niya lang. Gibay na. Binay niya. Hawak mo. Ito yung sa akin?
Manaod si Ricardo CCTV? Dili di?
Ha?
Manaod si Ricardo CCTV?
Hindi, nagpalit og CCTV sa bahay.
Ah, biko gidahang si Jai nanaod.
Ay, dalawa na sila nagpabayad ng paspas.
Oo.